Hello guys, hello guys. Today we is pupunta ng Atawes.
Oh, ayan na. Ayan, mangunguha na si Maureen ng alatiris.
Ay, Atawes.
Asan na si Maureen? Asan na?
Eh!
<laughs>
Samahan!
Ito, marami dito oh. Ayan oh, mga hinog. Marami ng mga hinog. Ayun oh. Kuha ka rin, Day?
Oo.
Opo.
Opo.
Oh, Ma, lagay mo dyan. Hala kay mga hilaw man yung mga kinuha mo.
Mm, lagay mo na.
Hindi man makakain yan eh. Hilaw yan eh. Si Daday, si Mamaw, at si Melmel.
Wala naman ang nakukuha.
Ito oh, maraming hinog dito. Ayan, pwede na to. Mga light red.
Pero pwede na po mayutuin mang guys.
Lutuin?
Oo.
Oo, opo.
Oo.
Ay! Ano yung sabi ni teacher nyo?
Lagi mag-oo.
Ano lagi mag-oo? <laughs> Lagi na mag-oo, sabi ni Daday. Opo. Laging opo. Ano yung kanta nyo na po?
Pop up, pa up.
Po at opo.
Ay, po.
Sarap sabihin.
Pop.
Ikaw, Day, alam mo pa yun, Day, yung po at opo. Day, yung po at opo.
Hindi. Hindi ko yun alam.
Po at opo, kay sarap sabihin.
Ate.
Po at opo. Di ko makalimutan. Makalimutan, di ko malilim. Paano yun, Mau?
Di, hindi ko makakalimutan pito. Palagi ang paggayan ko. Up, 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 opo ay sarap sabihin. Pop up, opo ay sarap awitin. Di ko maimutan pito. Palagi ang paggayan ko.
Ang galing ah, palagi ang paggalang ko. Huwag niyo kunin yung mga hilaw. Ikaw, Day, marami ka na nakuha, Day?
Kunti pa lang.
Mga hilaw man yata, Day. Ayun, oh, ang dami sa taas.
Hindi ko man yan abot.
Marami sa taas.
Hindi ko man yan abot, tita.
Ikaw, Mel, marami ka na nakuha. May sore eyes si Melody. Tingin nga na mata mo, Mel.
Ay.
Lo, pero pawala na. Yung isa lang, may sore eyes. Ikaw, Day, may sore eyes ka rin, Day?
Wala.
Ah, ayan na! Nagkandalaglag tuloy. Kunin mo nyo!